Alam ko April one ngayon, no? Kaya iniisip ng mga tao na baka joke lang lahat ng bagay, no? Pero hindi to April Fool's joke mga pre. Nitong nakaraan, pumunta ako ng police station, no? Para official na magsampa ng kaso laban sa isang commentator na nagbanta sa buhay ko.
Yo mga pre, papunta ako ngayon sa Camp Crame, no, para formally isampa na natin tong kaso laban dun sa ano, nagbanta sa buhay natin.
Context lang, no, noong March twenty-seven, nag-upload ako sa Facebook ng video kung saan minamarket ko ang P C Worth. No? Ang title ng video, binigyan ako ng worth ninety K na laptop kasi sikat ako. Yung concept ng video na to, no, kung hindi ka pamilyar sa akin at hindi ka gumagamit ng utak mo sa mga context, magmumukha siyang mayabang at unappreciative na tao. No? Pero isa lang siyang satirical take sa marketing. Kumbaga ito yung marketing na malamang hindi mo pa nakikita kasi walang balls yung ibang tao na maging ganito ka-honest sa pagmamarket nila na isang bagay.
Magkano to? Magkano to? ninety?
Ito, peking kilig na lang to, no? Kasi para pakita ko sa kanila na appreciative ako. Pero hindi ako gaano nasilaw sa presyo niya, di ba? Wala akong pake sa presyo nito sa totoo lang.
Thank you.
Binigyan ako ng laptop na worth ninety thousand ng P C Worth mga pre, no? Kasi sikat ako. Pero marami naman akong clue dun sa video na satirical joke lang itong video ko. And at the same time, minamarket ko pa rin yung store. Kung tamad ka manood, no, at hindi mo tatapusin yung video tapos madali kang mag-react sa mga bagay dahil lang sa nabasa mong title, posibleng magalit ka dito sa content ko. At naiintindihan ko yun, no? Maraming nagbabash sa akin na hindi tinatapos yung mga videos na ina-upload ko. Okay lang sa akin ang bashing mga pre, walang problema yan, no? Kahit nga laitin yung mukha ko, eh, okay na, sanay na ako dyan sa twelve years ng buhay ko sa mundo ng internet. Lagi at laging may mga taong magsasabi ng hindi maganda tungkol sa'yo. Fair game lang tayo doon, no? Kasi kahit ako may nakikitang hindi ko nagugustuhan sa mundo ng internet, minsan nagsasalita ako pero hindi yun enough na rason, no, para magbanta ka sa buhay ng iba. So dahil sa video na to, no, may nag-comment sa atin na hindi ko na babanggitin muna yung pangalan, no, for legal purposes. Wala na muna tayong papangalanan dito sa video na to. And moving forward, hindi ko na papangalanan yung tao na to para sa protection ko na rin. Pero ang naging comment niya dito sa video ko, makita kita, babariling kita. Ngayon yung ibang tao, posibleng ite-take lang to na, ah, wala lang yan, empty threats lang yan. No? Pero hindi ko siya tinake na ganon sa umpisa kasi yung mga ganitong simpleng threat eh kinamamatay talaga ng ibang tao. May mga taong nakatanggap na ng maraming death threat at kalaunan namatay talaga sila. Isang araw nga, no, after nitong mangyari, no, nag-viral ang isang news kung saan after magpa-blatter ng isang tao dahil nakatanggap siya ng death threat, pinatay talaga siya. So kung biro man to, no, isa to sa pinakapangit na joke na pwede mong gawin sa panahon natin ngayon. Tapos syempre, pag nakabasa ka ng ganyan, no, titignan mo yung profile kasi gusto mong alamin ano ba yung kapasidad ng taong to na gawin talaga yung bagay na kinoment niya. Kasi posible ko maramdaman na hindi na ako safe eh, di ba? Babarilin ako eh. So inisto ko yung tao, nakita ko yung profile picture niya eh para siyang uniformed personnel. Kala ko nga police siya eh. Pero yun pala, hindi pa pala siya police, no? Isa siyang criminology student mga pre. So anong nangyari, ni-screenshot ko yung comment niya, no? Kumbaga naka-public naman na yung comment niya eh. Binibigyan ko lang lalo ng highlight doon sa page ko. Tapos nag-viral yung post na yun, no? Tapos humingi pa nga sa akin ng public apology yung taong yun. Babasahin ko sa inyo yung public apology niya. Ang sabi niya sa public apology niya mga pre, first of all, sorry to all fans of T P C and also to T P C nga pala. My comment recently in his Facebook content Uh, for some reason, pakiramdam ko, itong public apology niya, no, eh, crime itself. Kasi nata-threaten niya yung I Q ko eh. Ulitin natin. First of all, sorry to all fans of T P C and also to T P C nga pala. My comment recently in his Facebook content, barilin kita, it was all sarcasm or either joke. But I know it's not funny to make someone death threat threat to someone else because it contained grave threat. To my family and to my friends, to my school institution, to my department, and also criminology institution, sorry for my fault because I couldn't think twice my doings lately. I don't apply to myself the think before you click. I promise to all of you I couldn't make it again. <laughs> The mistake I've done. Sorry for all the damage that I caused to different institutions. I hope you give me a second chance to my mistake and forgive me. Once again, T P C, sorry for my actions. I take it to my consequences. What matter is it? Para sa akin, pre, no, itong public apology niya, no, mas masakit pa physically yung naging cause niya kaysa dito sa una niyang pagbabanta sa akin. Ngayon, after ng public apology na to, no, posibleng isipin ng ibang tao, yun naman pala, T P C, nagjo-joke lang eh. Tapos nag-P M pa siya sa akin, mga pre, no, sabi niya, pasensya na, nadala lang daw siya ng emosyon niya. Na lalong nagbigay sa akin ng rason, no, para i-pursue tong kasong to, no, kasi hindi na lang para sa akin, mga pre. Kasi kung nagpo-pursue siya ng course na criminology, at posible siyang maging police in the future, tapos ganitong uri ng pag-iisip ang meron siya, no, na kapag nakita siya ng bagay na hindi niya nagustuhan sa mundo ng internet, eh enough na rason na yun para magbigay siya ng death threat. Paano na lang kung magkaroon na ng kapangyarihan yung taong to? Paano na lang kung meron na siyang pwedeng bunutin sa bulsa niya, no, at pwedeng itutok sa kapwa na hindi siya agree with? Hindi pwedeng maging police yung ganitong klaseng tao, mga pre. Tapos kinontak na rin ako ng pamilya ng taong to, no? May kumontak rin sa akin na nagpapakilalang mama nitong taong to, no, at sinabi na nagsasuffer yung anak niya sa mental health problems. Nagbigay pa sa akin ng pruwebang papel, no, na posibleng diagnose ng depression daw yung taong to. Although last year pa yung papel na pinakita niya. Na ako naman, hindi naman ako walang pusong tao, mga pre, no? Iniisip ko naman yung sitwasyon niya. Kung nagbibiro nga lang siya, kung hindi siya mentally stable, dapat ko bang patawarin yung taong to? Dapat ko bang hindi i-pursue yung kasong to? Kaso lumalaban yung logic sa isip ko, mga pre, di ba? Kung totoo may mental health problem itong taong to, no, at hindi siya stable, dapat pinipigilan to ng magulang niya na kumilos sa mundo ng internet. Dapat pinipigilan siya, no, na magkaroon ng access sa social media at sa ibang tao kung ganito ka unstable yung utak ng taong to. At hindi nyo pwedeng irason sa akin, no, na may mental health problem siya dahil itong mismong ginagawa niya ay nagko-cause ng mental health problem sa iba. Isipin mo na lang kung hindi mentally strong yung isang tao na nakakatanggap ng ganitong bagay, nakaka-anxiety yung ganito eh. Kaya nga ako napaklik din sa profile niya nung unang beses ko na nabasa na babarilin niya ako kasi merong mental stress na naging epekto sa akin yung word na yun, no? Dahil merong talagang namamatay sa mga ganong salita ngayong mga panahon na to. So yan, ito nakaraan, napapaisip talaga ako, no, kung itutuloy ko ba. Not until may mga lumapit sa akin, no, na personally nakakilala dito sa taong to daw. Hindi ko na sila ipapakilala, no, para sa sarili nilang protection, pero may nagsabi sa akin, mga pre, na hindi pala ito yung first time na may pinagbanta ang buhay itong taong to. Ito yung sinabi niya sa akin sa anonymous message, mga pre, no? Keep me anonymous din pala. He was a p and he manipulated some girls aged years old and I could send you some screenshot about it. People like him should be locked up for real. He was once a friend of mine, pero until he did that shit, I never considered him as a friend anymore. Di ko masikmura. He also manipulated his and even threatened to also. Please give justice to the victims who couldn't speak up because they are scared. I've been a fan of yours ever since two thousand twenty-two, and when I heard that he did this shit, it doesn't even surprise me anymore. Ganyan siya kababaw. Tapos nag-send siya sa akin ng mga proof dito sa mga sinasabi niya, no? At hindi ko na siya ipapakita dito sa video for legal reasons, baka mabaligtad pa tayo. Pero isa to sa mga nagbigay sa akin ng mas matinding rason, no, para i-personal lang itong kaso na to laban dito sa taong to. Kasi hindi lang para sa akin itong hustisya na to, no, para sa totoong nabigyan ng trauma nitong taong to. So hindi pwede irason sa akin, no, na baka may mental health problem yung taong to, no, kaya pagbigyan na lang natin. Yung mental health problems niya, no, kung totoo man, nagko-cause siya ng other mental health problem sa ibang tao. So kailangan niya maging accountable sa mga bagay na ginagawa niya, no? And at the same time, kung totoo may problema sa isip ng taong to, bakit pinapayagan ng pamilya niya, no, na may access tong taong to sa social media? At totoo nga lang, nag-message pa nga ako sa nagpapakilalang magulang nito, eh, no? Ang sabi ko, siguro kung gagawa siya ng apology video, no, magtulungan na lang kami, gawa siya ng apology video kung saan pinapakita talaga ng anak niya, no, na nagsisisi siya sa bagay na ginawa niya at tumulong siya, no, na spread namin yung mensahe, no, na maging maingat sa mga bagay na sinasabi mo online dahil may kaakibat niya na consequences. Posible ko pa sana ang patawarin. Pero dahil dito sa other info na nabasa ko mga pre, no, parang binibigyan niya ako ng rason na, yo, I really think I should pursue this case. Baka ito na yung kailangan ng taong to, no, para may magbago talaga sa way of thinking niya, no, para mag-reflect siya sa mga bagay na pinagagawa niya. Kasi kung hindi ito yung first time na nangyari to at papalagpasin ko lang to, mangyayari lang ulit to in the future. So pasensya na lang sa pamilya ng taong to, no, at pasensya mismo sa taong to, no, kung talagang hindi naman niya mean gawin yung bagay na to at nasabi niya lang out of emotion. Pasensya sa'yo, no, kasi ipopursue ko talaga yung case na to. Ngayon, ang hinihintay ko na lang mga pre, no, after ko kasi pumunta sa A C G, sa Anti-Cybercrime Group, may mga hinihingi lang sila sa akin, no, na makakatulong daw sa kaso ko, at hinihintay ko na lang yung cooperation din nung eskwelahan nitong taong to para officially mailapit na namin yung kaso at mag-pursue na dito sa case na to. So yeah, ito na lang siguro muna yung update tungkol sa video na to, at kung merong further update tungkol sa kasong to, i-keep ko na lang kayo posted mga pre. At yeah, ako nga pala si T P C, no, na nagpapaalala, pag-isipan nyo yung mga lumalabas sa bibig nyo mga pre. Yun lang naman. Sheesh.